Ito ko, intro.
So ayun po, paalis na po kami. Andito po kami ngayon sa highway kung saan napaka-traffic. At oras na po, ala, alas 4 na po. Naku po, papunta pa lang po kami ng SM. Nako, sa parking lot pa lang po.
Balik.
Sasabihan ko po yung, sasabihan ko po yung driver namin na iliko na po niya kagad dahil sasakay po ulit kami. Pauwi na po. Ganun lang. <laughs> Ang hirap na eh. Kita mo lockdown tapos ganito ka-traffic. Cavite, ano na?
Traffic. Tingnan mo traffic ko. Ay,
Problema dyan.
Hindi po ka daldanamag.
traffic. Puntang SM Dasma. Philippines, anong nangyari?
Ganun pa rin.
Ba't napaka-traffic po?
Hey, shout out!
Shout out.
Tapos makita na.
Shout out na.
Shout out dyan! Shout out! Nato OFW! Subscribe nyo na!
Not FW, subscribe yun na.
Opa, opa, ganasay!
oh.
Hala! Hala, dinaiga ko na na! Hala, dinaiga! Oh my gosh, kuya, pauling nga nan. Gorosoy!
Alas Mos, are you excited?
Yes, ay yes, nang nang.
Opa, opa, ganasay.
Yes.
Mama.
Mama lang.
Ah.
Uy, huwag mo kong
So traffic.
So traffic.
tatawagin alas.
Oh, don't call him Alas Mos.
Don't ever call him.
<laughs> Mapapahamak tayo.
Ganito po ako ganito sa labas.
Natural beauty po yan.
Wala. Natural beauty po. Wala po itong ah, makeup makeup.
O, di ba? Ang gaganda ng mga kasama ko.
Wow!
Oh my God. Andun na, andun na tayo.
Si Ivana, Ivana!
Nagbi-video din. Hi, I'm Ivana, the second.
The second.
<laughs> Ibang-iba na.
Hello guys! Papunta kaming SM.
May vlog yan. So traffic po.
Ah, masyal.
Ayan.
Hmm, tapos.
So, andito tayo traffic. Walang magawa kasi traffic eh.
Hi, subscribe me, Marimar Bernal.
Yon.
Hi, subscribe me, Marimar Bernal.
Yon.
Please subscribe me. Hello, so traffic.
Uwian na, uy. Ikot mo na. Ikot mo na kuya, uwi na tayo.
Oh, Marie, kahit hanggang 7.30pm kayo dyan, basta huwag kayong didikit sa mga tao, bawal si Alas sa loob.
Ah, wow, sino yan?
Si Ma'am Nimpa.
Ah, akala ko si Ma'am Ana.
Iwan niyo lang kay Nato, ha?
Hindi naman hindi naman talaga ako papasok eh.
So, ibig sabihin, okay lang yan!
Bawal yan.
Sabi, kay, Marie, kahit hanggang 7.30.
Oo, 7.30.
Yan
Yun oh.
Kayo dyan.
kayo dyan.
Basta huwag kayong didikit sa mga tao.
Basta huwag kayong didikit sa mga tao. Bawal si Ala sa loob. Iwan nyo na lang kaya.
Iwan niyo na kaya to. Ha ha!
oh my God! May haha talaga.
May ha ha!
Oh, tawa din si Olos. Oh, okay lang yan, kuya.
May ha ha!
Ako, kuya, ako bahala sa'yo. Hindi mo din naka, nakarecord mo pala.
Kaya pasa mo rin sa akin ya, ha? Alam mo na.
Oh, sige.
Tato, sino yung magagandang yan?
Tapos, pagtutok, ah, pagduk.
Go to SM! Daming tao.
So, ayan guys, malapit lang kami sa SM.
SM Dasma.
ah, ayun.
Tudun.
So we we were here already.
Yes. Ready your money!
Nakarating din.
Yeah.
Makalipas ang isang taon, ngayon lang ulit mag-shopping.
But I think I'm I'm losing my mind because of my money. Sana sana all ganito na lang oh, yung yung walang ka-traffic traffic.
Oo nga, walang traffic.
Pag dito na.
Oo.
Pag ito banda walang traffic eh.
Ay, salamat po.
Up.
Yan.
Daming tao. SM Dasma.
Kuya, bilang ko na lang kayo na makakain.
Ay, traffic ulit oh.
Oh, kuya, bababa na kami dito, pwede?
Ha?
<laughs> Bababa na kami dito, pwede? Hi. <laughs> Nandito kami sa SM. Hmm.
Pwede nito unan tayo na makinig
Ano ba pupunta? Ano, ano ba gagawin dito?
Ha?
Anong gagawin natin? Anong bibili natin, Day?
Ito, Roy, ha?
Anong bibili natin? Pagkain! Pagkain! Punta tayo sa Uniqlo. Punta kami ng Uniqlo, bibili kami ng damit.
I really want to eat right now.
See you later. Okay, punta kami ng SM. Dito kami. Bibili kami ng... Hmm. Ngayon na lang ulit kami nakalabas. Hi. Hmm, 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 hmm. Kanya-kanyang bili tayo, kanya-kanyang bili. Hmm, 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 hmm.
Busy siya. Busy. <laughs> Busy. See you later again. Labi na po kami. Dito kami kumakain ng McDo sa sasakyan.
Hello guys!
Hello.
Hello! Ako ulit, si Nato OFW. Follow nyo ako sa... Ay, follow. Subscribe pala sa YouTube channel ko.
Oh, diba? Again siya kakulit.
So,
Hi. Kumakain sila dyan eh.
hi!
Nagde-date ata sila. Ewan ko, hindi ko alam. Hi.
Dito kami.
McDo.
Kumakain.
Let's eat. Let's drink.
Minsan lang to sa isang taon.
Kasi pandemic eh. Minsan lang sa isang taon. Bye guys!
Bye-bye.
Hello guys! Pauwi na kami. May nakain doon. <laughs> May excited sa kabila.
Hello guys, ito, marap na yung camera.
Hi!
Hello, upa ganasay. Uwi na kami.
oh no. So traffic pa rin guys. So traffic.
Traffic pa rin.
Mm.
Ayan oh.
Traffic pa rin no. Traffic. Traffic pa rin dito sa SM Dasma.
Paminsan-minsan guys, dapat maging masaya tayo kahit pandemic, maraming problema.
Pandemic. Enjoy lang life.
Hindi lang dapat minsan-minsan.
Oo, kahit walang kahit walang jowa, walang asawa, enjoy lang yung life.
Ito lang asawa.
Nagpaparinig siya porket may asawa na siya. May asawa na siya. May asawa na po siya. Para no issue.
Oh, taken ako. I'm taken.
Ako tanungin niyo.
How
I love my
Ah,
about you?
wife.
wala po. I'm ready to mingle.
oh no.
Jesus ko guys, ang tunog na
Ganda ng tunog ng motor. So traffic guys oh. Traffic. Tadan. Ang traffic. Pero ang daming tao sa loob. Ang daming nag-SM.
Oo nga eh.
Parang hindi pandemic.
Grabe, as in. Grabe, grabe, grabe.
Guys, follow nyo ako sa YouTube.
Ay, sus.
Nato OFW, huwag niyong kalimutan.
Nato OFW. Ilalagay ko na lang dito. Nato OFW.
Oh, click nyo yung ano, yung bell para updated kayo sa mga nakakatawang video ko.
Bell. Wow! <laughs> Singer yan, singer.
Ah, singer.
Singer po siya, singer. Ako hindi mo ako masyado nag-upload ng video. Nag-ready pa. <laughs> Nag-ready. Busy-busy siya kumain.
Pakantay mo yung nasa likod.
Kanta ka daw.
Ano po yung gusto niyo?
Kahit ano, basta yung sweet.
Basta
Nakakatakot baka makopyright.
Hindi yan, wala kasi wala namang ano eh.
Walang copyright yan.
ano ba? Nahiya ako.
Boses lang.
Ayoko nga.
Ganito gawain pag traffic.
Kaya,
Kain. Tulog yung kanyang...
Nakakayot.
Pag siya po kasama niya, lagi pong pagkain ang hawak niya.
So, alam niyo na, kung sino po dyan yung may balak na, oh my God, <laughs> ano to?
Hmm.
Ba't nag, nag-flash, kuya?
So traffic! Oh no, anong oras tayo makakauwi? Ang traffic ko, ang traffic.
May balak talaga.
Na?
May balak talaga.
Ang traffic, traffic. Okay guys, bye!